Hi guys! Kinsay gana kaila og kamansi, guys? Katong bata pa ni siya, pwede ni siya magulay, igata. Kaso ang iyang liso hinog naman siya, guys. Lungago na lang siya. Lami kay ni, guys. Butangan akog asin. Kamansi sa mga Bisaya, guys. It's a fiber, guys. Oh. Timo. Lami pa ni pod, guys, kaysa liso sa nangka. Kamansi, nilagang kamansi, guys. Timo. Yan, butangan na na siya asin. Para parat-parat na siya. Lami kani, guys, magkugil lang tagpanit ani. Thanks for watching. Nilagang kamansi. Liso sa kamansi.